Topic natin ngayon, request po ninyo ito, laging masakit ang tiyan. Di ba? Halos lahat sa atin sumasakit ang tiyan. Maraming dahilan. Pero ang pinaka-common, yung masakit sa tiyan, ay yung hyperacidity. Nangangasim ang sikmura, at pag lumala, hindi natin ginamot yan, hindi natin inagapan ng home remedy, pwedeng magka-ulcer tulad nito. Yan, oh, may sugat, may butas. Uh, may butas yung stomach. Pag lumala yan, meron pa nga nabubutas, dumudugo. Ayan, minsan dumudugo yan. So, pwedeng hyperacidity, pwedeng ulcer, pwede rin GERD. Yung GERD, gastroesophageal reflux disease, umaakyat yung acid. Medyo hindi nagsasara dito sa may esophagus. Peptic ulcer, pag gutom, masakit. Pag nalilipasan, di ba? Nasusuka, minsan nagbo-bloating. Ang delikado, pag dumudumi ng itim. Yan, dahil pag sumuka ng uh, maitim o may dugo, delikado po yun. Pag namamayat, hindi dapat may weight loss. Okay? So, ang peptic ulcer, basically, ito yung prevention. Tigil si sa sigarilyo, hindi rin maganda smoking, high fiber diet, alak, hindi rin maganda. Sobrang alak, walang laman ng tiyan, baka mabutas ang tiyan natin. Ito yung mga bawal, pain relievers, di ba? Sinabi ko sa inyo, ang pain relievers, mefenamic acid, ibuprofen, naproxen. Sabi ko, di ba, ingat sa kidney problem, baka mag-kidney failure. Bukod sa kidney failure, ang pain reliever, delikado rin sa ulcer. Prone ka rin magka-ulcer. Kasama rin yung aspirin. Kaya kung iinom kayo nito, nireseta ng doktor, short time lang at after meals. After may pagkain, para hindi magasgas yung tiyan. So sa mga peptic ulcer, ano risk factor? Pain reliever. Yan, alak. May lahi. Sobrang stress. Stress, nagmi-meeting. Tingnan nyo, pag nagmi-meeting kayo sa lunch, sakit ng tiyan mo. Hindi ka matunawan. Diba? Naglalabas ng acid. Meron ding Helicobacter pylori infection. Helicobacter pylori, ibig sabihin, merong bacterial infection, nagko-cause din, nakakadagdag din yan. Pag ito nakita, may antibiotics binibigay. Pero bahala na sa inyo ang gastroenterologist ninyo. Ano mga gagawin? Ito po maganda. Pag may ulcer tayo o may hyperacidity, kumain ng five times a day, umaga, ten o'clock, twelve o'clock, four o'clock, sa gabi. Pero pa konti-konti lang. Hindi mo binibigla yung tiyan. Ayaw natin masikip ang suot. Gusto mo maluwag. Gusto mo nakaupo lang para hindi umakyat yung acid. Ano, relax lang siya. Tapos sa gabi, pagkakain tayo, kung anong oras man yon, three hours bago hihiga. Hindi pwede bagong kain hihiga, lalong aakyat yung acid natin.
Ano yung mga bawal? Okay, depende naman sa tao eh, kung kaya mo kainin, kaya mo kainin ng sili, baliwala sa'yo. Pero sa taong maselan ang stomach, katulad ko, may mga pagkain, kailangan may food diary tayo. Masakit sa tiyan. Sobrang spicy foods, sakit. Sobrang anghang, sobrang mamantika. Sa akin, minsan yung mga junk foods, mga chicheria, mga chips, mahapdi sa tiyan, mga taco. Okay, yung iba, soft drinks, coffee, carbonated, alak, masakit sa tiyan. Ito yung mga pagkain good for the stomach. Yan, mga gulay, spinach, celery, avocado, honey. Ano yung medyo iwasan? Yung mga oily tulad na sinasabi ko. Tapos, dapat relax lang. Yan, oh, relax lang. Pwede ka mag-chamomile tea, pwede makinig sa music, di ba? O, iwas sa mga yan. Pizza, masarap. Kaya lang, ang dami ring mantika, di ba? Ito yung dalawang remedy ko na simple lang, mura lang para sa ulcer. Nakita nyo, ang dami gumagamit ng saging. Ito panlaban ko, saging para sa ulcer. Saging para sa stress. Eh, no? Treat stomach ulcer with banana. Treat with banana. Lahat banana, oh. Diba? Meron kasi siyang property na leucocyanidin, tinatapal niya. Pag kumain ka nito, parang tinatapalan niya yung ulcer. Kino-coat niya, di ba? Ganun yung itsura ng saging eh. Uh, malambot-lambot na pwedeng tumapal. Tapos, sasabayan mo ng maraming tubig. Hindi yung sobra daming inom. Ibig sabihin, every fifteen minutes, inom konti. Maligamgam na tubig. Ang nangyayari dyan, hinuhugasan niya yung acid. Inom ka na na inom ng tubig, yung mga asido na huhugasan niya sa lalamunan. Yan. Kagabi nga eh, pagtulog ko medyo nakahiga eh. So pag talagang flat na flat ako, medyo nag-a-acid yung sa tiyan ko. Ngayon, meron ding stomach pain na hindi naman ulcer. Iba ang sakit, di ba? Baka kala mo lang ulcer, baka regla. O, o malapit na reglahin, P M S, di ba? Pag P M S, hot water. O ingat lang, di mapaso. Pwede rin naman sa ulcer, hot water, nakaka-relax. Sa makabag, hot water, pwede rin. Lower abdominal pain, eh, no, pwedeng exercise, chamomile tea, luya, pamparela. Pero wag lang masyado matapang na luya. Yung iba naman, ang problema, kabag. Diba? Kabag. Pwedeng masakit yan, nakakabag. Ang kabag, ito mga tip. Dapat iutot ang kabag. Tama ba yun? Iutot mo yung kabag. Minsan ginagawa ko, hihiga ako. Higa, minsan iniipit mo yung, yung ano mo, yung paa mo, kakaliwa, kakanan. So, ginagalaw. Pag makakadumi, mas maganda. Hot tea, lakad-lakad para, para gumanda yung bowel movement. Ayan. Deep breath, heating pad, kumakabag. Okay? Sana nakatulong tong video ko para sa may ulcer at masasakit ang tiyan, saging, hot water, at ito yung mga tips na gagawin natin.
Dagdag ko lang po, may tao katulad ko ang problema, irritable bowel syndrome. Kala mo ulcer, kala mo GERD, pero I B S. Itong I B S kasi pang matagalan, nakakainis to habang buhay. Mga taong may anxiety, may depression, baka I B S. Yung akin I B S eh. I B S, minsan nagtatai ka, minsan matigas ang dumi, ang gulo. Laging makulo ang tiyan. Minsan may parang, uh, sipon-sipon ang dumi. Tapos parang hindi kompleto, laging may kabag ang dumi. May abdominal pain and bloating. Nakakainis. Pag stress, mas masakit. Pag hindi stress, mas relax. Laging makulo. Parang lagi kulo lang siya ng kulo. Nakakainis. Actually, minsan nga may technique ako eh. May time na na-stress ako nun sa hospital. Mahirap yung mga pasyente. Talagang hindi ako makatulog sa kulo ng kulo ang tiyan. Wala ka naman, na kumain ka naman. Alam mo ginawa ko? Dinapa ko. Dumapa ako, inipit ko yung tiyan ko sa, yung bigat ko nakaipit yung tiyan. Medyo na-control yung galaw niya. Alam ko lang ha, sa akin, pag dinadapa, iniipit, nakaka-relax kahit papano. So, nag-flat ako. I B S, yan no? Bakit nagkakaroon? Intolerance sa food, mental. Taong may depression, marami nagkaka-I B S. Emotional stress, oh, yan, oh, motor problem, pati diet. Kita mo, forty percent ang may I B S ayaw ng gamot. May ininom akong gamot dati sa I B S, wag na lang po, may mga side effect. Okay na to home remedy natin. Hot water, exercise, diet, tulog, chamomile tea, relaxation. Pwede na po yan. Ha? Apply heat, I B S-friendly foods, tapos magre-relax lang. Yan po, o, yan, o, kausapin yung doktor. So sana po kung I B S man yan, pag-aralan nyo. Pero sa akin, nakaka, nakaka-manage-manage naman ako eh. Kasi yung sakit ng tiyan, pag in-stress mo sarili mo, lalong sasakit. So pilit lang, tiis, tiis, tiis lang. May araw naman mawawala rin to eh. Pero syempre, kung laging masakit or sobrang sakit, walang masama, mag-consult tayo sa isang gastroenterologist. Baka bibigyan kayo ng gamot. Pero kahit bigyan kayo ng gamot, para sa akin, maganda pa rin itong mga home remedies. God bless po.